Sakay na po kami papuntang Westwood guys. Lancaster. Dito sa e-bike. Ito masaya, 25 pesos siya guys. Ayan. Nakita na namin yung ipapagawa sa amin. Ayan guys. Nga pala guys, for today's video. Ayan, hanapin namin. Westwood. <clears throat> Malayo-layo din pala kuya, ano? Malayo-layo din. Lahat ano yun, lahat kaya e-bike lang pa ano dito, bawal tricycle dito, no? E-bike lang talaga dito. Di at least pakinabangan ni e-bike. <laughs> Westwood. Ang lawak talaga dito ano, Lancaster. Ito po, nandito na po kay contractor. Pangalan po?
Aya, MJ.
MJ po, yan po yung contractor. Yan po, panibagong contractor na naman. Yan, yan po, oh. Ito ang gagawin bahay po.
Sa ano yan?
Tsaka sa YouTube vlog.
Ah, ay, sa YouTube.
Yan.
Ano yung ano mo?
Yan po. Kalpinterong Gala.
Karpinterong
Gala. Yan po, oh, nandito na kami. Bukas kami mag-umpisa ho. Nasa Lancaster, Westwood 1. Yan, kasama namin. Oh, marami daw project pala si contractor eh. Ating asikasuhin yan. Yan dito. Yan. Pogi. Eh, yung kasama mo, Pogi, kasama ba yung nakatira? Sabi mo ipapasok. Hindi, marunong ba magsilan yun? Si pwede na silan yun eh.
Bata pa yun.
Ay bata, wag na. Butang na baka panagutin pa na tayo nun eh.
18 pa lang yun. Ay, 19.
Pwede mo umakyat yata sa ganyan eh.
Hindi marunong. Walang ano sa ano.
Ay, si Kuya na lang. Si Dagoydoy. Ayan po. Sige po.
Ano yung ano nyo?
Alin?
Yung ano to? Yung YouTube mo?
KARPINTERONG GALA.
YouTube. Ano ba yun?
KARPINTERONG GALA. Yan po. Westwood. KARPINTERONG GALA. Gala. Yan, sige, pindutin niyo. Yun.
Oo.
Yan, kasama ko.
Saan mo?
<laughs> Doon sa GMA, umuwi kami <laughs> gawa ng, yun nga yung katulad sinasabi mo.
Ilan na yung subscribers mo?
Ay, bago lang yan, 200 to.
Okay lang yan.
Lahat yung mga ano yun dyan. So, nakita na namin contractor guys, eh, maraming, maraming project yung binibigay sa amin.
May chicks pa naman doon.
Oh, may checks daw, sabi niya. Dito guys, oh, tinamang Lancaster ito yan. Di ko alam kung anong Lancaster yung pinasukan namin dati. Eh, bawal ho guys ng ano. Yun guys, oh. Magandang ano ng araw ngayon guys, oh. Ayan. Yan.